Yan po guys. Painit natin guys. Relleno bangus. Sarap to guys.
Parang hugasan mo na ba itong ano? Kakain na tayo ng ano, yung... Hugasan ba yan? Yung hugasan ba yung sabihin?
Hindi pa. <clears throat> Yan po guys. Sarap yan guys. Yan po guys. Tapos na akong magluto ng pang tanghalian guys, at kasama ng almusal guys. Meron tayong sopas, meron tayong spaghetti, dragon fruits, prutas, at meron tayong paa ng manok, at meron tayong bangus embutido, at meron tayong nilagang talong, sibuyas. Yan po guys, salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Salamat sa lahat ng mga suporta, pagtangkilik sa inyo. Salamat po and God bless you all.